Raw po, ano nga ba daw ang mga benepisyo kapag ka nag-free range tayo ng mga alagang hayop? Ano yung mga benepisyo dun sa alaga at ano yung mga disadvantages? So dito naman sa pag-alaga natin, ang isa sa naging benepisyo natin, wala tayong kailangan laging linisin. No, tulad dyan, dyan dyan nadumi sa gilid. Sa silalim ng punong kahoy, nagiging pataba na rin yan ng uh, coconut. No? Tapos yung ibang alaga natin, hindi na natin kailangan silang liguan. Tapos ito pa, sila ay talagang napakalakas based sa experience natin. Matibay yung mga alaga natin sa ganito, wala silang injection. Uh, minsan lang naglalagay tayo ng vitamins sa kanila pagkain, pero pinapakain pa rin natin sila ng feeds. So isa yon sa kailangan natin gawin sa kanila. O, kaya lang, kailangan natin maglambat kasi kapag yung mga alaga natin nakakawala, ang disadvantage naman, maaaring pumunta doon sa mga kapitbahay, maaaring makapanira ng pananim, maaaring sila ay uh, makapaminsala ng mga kagamitan ng kapitbahay, baka may sisirain sila doon, no, kasi mahilig silang magbungkal. No, kaya ang isa sa ginagawa naming paraan sa pag-alaga ng uh, baboy, yan, nakalambat yan. Bukod sa hog wire na to, ito, may hog wire tayo dito na medyo malaki ang butas. Nilalagyan din namin ng net, no, para yung mga manok din namin hindi makakalabas. Manok, pabo. So iba-ibang free range meron tayo dito. Meron din tayong mga kambing. No, katulad doon sa unahan, no. Nandyan yung ibang mga kambing natin, naka free range. Marami-rami itong kambing natin dito din. Mahigit twenty. Naka free range na sila dito kasama ng baboy. No, pero ang ginagawa lamang din natin, para hindi masobrahan sa pagkain nila yung damo sa isang area lang, kailangan meron tayong iba pang lambat. So bukod dito sa nilambat namin to, doon sa kabilang side, doon meron ding lambat doon na time pwede natin silang ilipat doon, no, sa kabila kapag ka medyo tingin natin ay sobra na dito or kapag medyo matagal na sila dito, so ilipat na naman sila doon sa kabila, which is ngayon, oh, punong-puno na naman ng mga damo doon sa kabila. So marami na naman kainin yung mga kambing natin. So yun, ah, kaya pinagsama natin to mga kambing. Dito na side lang naman yung mga biik kasama dyan kasi anak sila ng mga inahin. Tapos ang ginagawa natin paraan doon sa kabilang side, no, meron tayong naka-free range na baboy din dyan. Ayan o. So, ayan, doon sa kabilang side, meron yung kainan yung mga baboy natin. Pagkatapos nilang kumain dyan, lalabas na naman yan sila, naka-free range yan sila doon sa kabila. No, tapos kapag mga anak na, tinatalian natin para hindi naman nila dalhin yung kanilang mga biik kung saan-saan, lalo na kapag nanganganak sila, hindi yung kung saan-saan lamang silang nanganak. Dahil posible, pag uwi nila, nababawasan na yung anak kasi may mga bangin na part, may malalim na part, minsan nalalaglag yung mga biik. So iniiwasan natin yon, kaya nakatali yung baboy. Pero ang ginawa namin paraan nito, hindi basta-basta ang tali lang. Kasi maliit pa lang itong mga baboy natin, sinasanay na natin sila. No, habang pinapalaki natin yan, nakaready talaga sila for free range na. No, maliit pa lamang yan sila ay tinatali na. Tinatali natin, tapos no, medyo malaki na, pinapakawalan. Kaya sanay sila kahit pakawalan or talian, sanay, sina, sanay na sanay sila sa ganon.
Yun yung aming ginawang pa- paraan para uh, ganun, pagka hindi, pagka ano na, uh, manganak na, uh, actually nilista din natin pag nasampahan na yan, nilista natin usually nasa three months and three weeks, no, uh, manganak na yung ating inahin. So nililista yan, pag malapit na manganak, nilalabas na ulit namin yan doon sa free range area. Tapos ganito, tinatalian natin. Tapos pag nanganak na sila, yung mga biik naman nila, ganito na, papasyal-pasyal na lang. No, ay isa sa paraan din, hindi po pwedeng kapag bagong panganak, hayaan lang natin mababasa sa ulan. So yung mga inahin natin, nung bagong panganak pa lang tulad nun, may trapal. Ayan, may trapal dyan, may mga trapal dyan tulad dun sa kabila. Oh. Nilalagyan natin ng trapal para dun siya uh, hindi mababasa yung mga biik niya. Pero kapag ganito nakalalaki, dahil free range naman yan sila, so wala nang problema kasi sanay na yan sila dito sa uh, ganitong area. No? Sanay na silang palakad-lakad dyan, para mga baboy ramo din sila dito. Tapos yung baboy natin dyan, hindi na natin pinaliliguan kasi meron siya doon part na, ayun o, liguan. Tapos may part din niya kung saan siya nadumi. So dito siya banda na dumi, tapos doon naman siya banda nagsiswimming. So ganun kagandahan dyan sa baboy. Tapos pag kumain siya, doon din banda na side. No, ganun kagandahan kapag ganitong sanay sila sa ganyan, no, hindi nagsasama yung dumi, ah, yung nililiguan nila, hindi katulad nung minsan na nasa loob ng piggery. Yung nasa loob ng piggery namin, kailangan lagi liguan kasi makita mo talaga, ah, napupuno siya ng dumi ng baboy. Pero yung mga naka-free range natin, oh, puro putik lang yan nasa katawan nila. No, dahil nga may area sila kung saan na dumi tulad nito, no? Ang liguan niya nandun, tapos yung dumihan niya dito naman na part sa bandang baba. So ganun siya, no, hiniwalay, which is ngayon maaraw na, no, maya-maya natutuyo na rin yung mga dumi nila na, na pwedeng pataba na rin dyan sa mga, ayan, pataba na rin dyan sa mga niyog. Kaya oh, may mga bunga na yung mga niyog namin. Oh, ayan. So kakaumpisa pa lang mamunga tong niyog na to kasi hindi ito yung mga niyog na ano, yung mga maliliit. Oh. Yung niyog na mga tumatangkad dyan, which is mapapakinabangan pati yung kahoy niya, no? Medyo mataas lang, hindi tulad ng mga dwarf coconut. Dito naman napagsama-sama namin yan, yung mga pabo, ah, yun, pabo, manok, baboy, no, kambing. Pero tulad na nabanggit natin, pag mga anak na ihiwalay. So yung mga kambing natin, pag nanganganak na yan, ah, hindi sila pwedeng isama doon sa naka-free range na mga malalaking baboy kasi ah, delikado yung kanilang mga ah, anak. No, kasi may mga baboy na kumakain yan ng mga kung ano-ano lang. Pag baka mamaya makita niya yung anak ng kambing, kakalabas lang, kakainin niya. So kailangan maiwasan din yon. Kaya ah, yun, eh, hiniwalay natin yung kambing at doon sa mga free range sa baboy. Pero ito mga nandito, walang problema kasi nakatali naman yung inahing baboy. So yung mga kambing naman hindi nalapit dyan. No, so yun naman yung, tsaka itong mga baboy na nandito naman hindi nangangain ng kambing. Hindi tulad nung nasa kabila yung mga naka-free range. No, yun talaga yung naging experience natin. Tapos yung mga manok natin, pagkatapos nilang kumain, ay ito, papakawalan natin dito. Binubuksan natin tong net para makalabas sila kasi uh, ang dami pang damo dyan. Tapos dito sa loob kasi walang damo. So yung mga manok kasi natin naka-free range dito, makain din yan sila ng mga damo, mga insekto. Ayan. Oh, buksan lang natin to.
Yan, para makalabas naman sila. Tapos yung kabila din, itong ibang mga manok natin nandito, iangat lang natin, inaangat lang namin yung net dyan. Lulusot na sila palabas. Tapos sa kabila naman, kasi pagka magpakain ng baboy, bago magpakain, pinapakain yung manok, pabo, tapos sinasarado namin to. No? Bago sila ay palabasin. Kasi nangaagaw sila sa baboy, yung mga biik, hindi na makakain pag nandiyan na sila. O, yan. O, angat lang natin yan. Nakalabas na sila dyan. Sa kabila din. O, pag nandiyan na sila, o, saya na ng mga manok din natin dyan. So, ayan, isang, eto rin, hanggang dito yan, nakalambat pa yan. Papunta doon. Yan, nilambat lang natin. Pagka ganong free range ang ating paraan, lambatin natin yung area. Eh, lalo na kung yung area natin, niyugan. O, lambatin lamang natin yan. Angat lang natin to. O, yan. O, lalabas na rin yung mga manok natin dito. O, ang dami nilang makakain dyan. Mga damo. Damo. Mataka, tumutuka na mga damo yan. Yan yung kanilang nature pagdating sa mga free range na manok. No, kaya kahit konti-konti lang pakain, mais, darak, ah, pwede haluan ng feeds, konti lang. Okay na, mabubusog rin yan sila pag uwi mamaya. Kasi dito, may mga insekto. Okay, nakain din nila yan. Yan mo. Ganyan yung mga manok natin. Tumutuka yan dyan, oh. So, ayan. Ang mga alaga natin. Sa vitamins naman, sa nagtanong, anong gamit naming vitamins? Multi-V ng Anim, uh, San Miguel Animal Healthcare yung ginagamit natin. So, ayan, nandun yung ating inahing baboy. So, ito, may silungan siya dito. Ayan, ito, bagong awat lang to. Inantay lang to na maglandi ulit. Pasampahan. Tsaka naman ay ibabalik ulit sa free range area. Tapos pag malapit na mga anak, lalabas ulit. Oo, ganyan lang, maputik lang talaga <laughs> pag ganito. Pero ang kuan yan, wala ka nang liguin. No, tsaka wala ka nang linisin. Kasi, ayan o, ang dark ang lupa dito, so nandyan siya. No, tapos, ang dumihan niya naman ay nandun sa kabilang part doon. So dito siya nag uh, putik. Parang kalabaw din. Ganun yung style ng mga free range. Parang baboy ramo din. No. So ayan. So dito madamo pa. Yung ibang kambing natin nandun na. Oh. So ayan. Sama-sama lang yan sila dyan. Actually, pagka kung pinakain nga natin ng mais, sumasabay din yung ibang alaga natin. Naikain din ng mais yung ibang kambing natin nandun pa sa loob ng bahayan. Oh.
Ayan. So dito, meron tayong bahay ng baboy. Ayun, bahay ng baboy. Nandun yung ibang kambing. Tapos, bahay ng kambing natin yan. Tapos dun sa kabila, ayan, bahay ng kambing din yon. No? Ayan. Tapos dito banda, ito naman yung bahay ng mga manok. Yung mga nandyan na side sa kabila. So, ayan, no. So, sa ilalim ng niyugan, pwede rin natin pag-aalagaan ng hayop. No, lambatin lang natin na hindi sila makalabas. So, po pwedeng naka-free range yung alaga natin dyan. Parang nasa wild pa rin yung mga alaga natin sa ganitong paraan. No, so, ayun yung aming paraan sa pag-alaga ng mga iba-ibang hayop. No, at uh, sana'y nakapulot kayo ng ideya dito sa ating naging topic ngayon. At muli po, marami maraming salamat po.